Narito po ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas, araw po ng linggo, Hulyo 14. Ano ba ang naghihintay ng ating buhay pag-ibig para po bukas, araw ng linggo? Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Ang iyong buhay pag-ibig ay isang nag-aalab na pakikipagsapalaran sa ngayon. Ikaw ay matapang at puno ng kumpiyansa at handang harapin ang anumang romantikong hamon. Huwag kang matakot na gumawa ng unang hakbang na ipahayag ang damdamin mo sa iyong mahal. Ayan po ang ating Aries. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, para po sa may mga zodiac sign, ba to? Para po sa may mga zodiac sign na Taurus, Taurus. Ang pag-ibig. Ang pag-ibig para sa iyo ngayon ay tungkol sa kaginhawaan at ng iyong seguridad. Kasama ang iyong kapareha. Kasama ang paborito ninyong take-out at magagandang pelikula. Ito ang magiging bonding nyo ngayon upang maging perpekto ang inyong araw at ang inyong gabi. At ito po ang ating Taurus. Para naman sa Gemini, ang iyong isipan ay puno ng romantikong posibilidad. Ikaw ay puno ng matalinong banter na paglalarong flirtation. Mag-ingat na huwag kang madala sa sobrang dami ng mga idea ng sabay-sabay. Tandaan, kalidad kaysa dami pagdating sa pag-ibig. Para naman sa Cancer, ang iyong puso ay puno ng pagmamahal at malasakit sa iyong karelasyon. Ngunit, dapat mo ring alalahanin ang iyong sarili dahil kapag ibinigay mo ang iyong buong pusong pagmamahal, maaari ka ring masaktan sa huli. Dapat laging magtira ng pagmamahal sa sarili mo. Ayan po ang Cancer. Para naman sa Leo, ikaw ang hari. Ikaw ang, sorry, ikaw ang reyna at siya naman ang hari sa iyong buhay. Ang iyong kumpiyansa at karisma ay hindi mapipigilan. Mag-enjoy ka kasama ang iyong mahal ngayon dahil ito ang natatanging araw para sa inyo. Ayan po ang Leo. Para naman sa Virgo, ang pag-ibig ay tungkol sa maliliit na bagay para sa iyo ngayon. Ngunit maging maingat dahil maaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan dahil lamang sa maliliit na bagay na ito. Ayan po ang ating Virgo. Para naman sa Libra, para sa iyo ay wala nang mas mahalaga pa kundi ang makasama ang taong iniibig mo. Ngunit sa panahong ito ng iyong buhay ay wala pang chance upang muli kayong magkasama. Ngunit huwag mainip dahil malapit na itong mangyari. At ayan po ang ating Libra.
Para naman sa Scorpio, ang nag-aalab mong pag-ibig sa iyong karelasyon ay maging sanhi upang ikaw ay magkakaroon ng selos na wala sa lugar. Minsan, ang sobrang pagmamahal ay hindi rin maganda ang dulot sa inyong pagsasama. Pagmamahal, respeto at tiwala ang higit na kailangan upang mas manatiling matatag ang pagmamahalan. Ayan po ang Scorpio. Para naman sa Sagittarius, pakikipagsapalaran at kasayahan ang tema ng usapan na mangyayari sa inyong magkapareha sa araw na ito. Marami kayong mapagsaluhan na iba't ibang idea tungkol sa iyong buhay at kung paano ninyo mas mapabuti ang inyong relasyon. Ayan po ang ating Sagittarius. Para naman sa Capricorn, ikaw ang isang taong kahit na marami ka ng problema, hanggat maaari ay hindi mo ito sinasabi sa iyong karelasyon. Ngunit mahahalata niya ito sa mga kilos mo at siya na mismong gagawa ng paraan upang alamin kung ano ang bumabagabag sa iyong isipan dahil hanggat maaari ay ayaw ka niyang nakikitang nahihirapan at nasasaktan. Ayan po ang ating Capricorn. Para naman sa Aquarius, para po sa Aquarius. Magdahan-dahan ka sa mga bibitawang mong salita sa iyong karelasyon ngayon. Ang iyong karelasyon ngayon ay sobrang sensitibo. Ang maliliit na salita na sasabihin mo sa kanya ay maaari niyang bigyang pansin at maaari niya itong hindi maunawaan ng labis na magiging sanhi ng hindi ninyo pagkakaunawaan. Ayan po ang ating Aquarius. Para naman sa may mga zodiac sign na Pisces, mapupuno ng emosyon ang inyong pag-uusap ngayong magkapareha. Marami kayong maisiwalat na hindi mo alam or hindi mo inaakala na nasasakal mo na pala. Nasasakal mo na pala siya sa iyong pakikisama sa kanya. Kaya dapat kang maging maingat at dapat maging maingat ka sa mga salitang bibitawan upang hindi mangyayari ang isang nagbabadyang hindi pagkakaunawaan. At ayan po ang ating Aquarius. Oh, sorry, Pisces. Ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas, araw po ng linggo, Hulyo 14.